Bali, pupunta na tayo sa may right side. At uh, nandito pa rin tayo sa unahan. Sa ayan. At uh, tignan natin kung ano yung nakasulat dito. Ang daming tao. Mayroon din palang spiral doon. Tignan natin. Kasi dito tayo kanina sa ano, mayroon palang nakaupo dito sa may spiral na ano, na ayan. Oh. Si Ezekiel saka si Jeremy. Ayan sila. Nakaupo pala sila dito. Ang ganda dito, oh, yung ano niya, oh. Design niya. Parang talagang nasa ano ka. Nasa tawag doon. Oh, ito yung kuha ng ano, medyo medyo malayo. At dito na tayo dadaan sa may kuan, gitna. Sa may <laughs> mga mga upuan. Hmm. Yan ang itsura niya.
Minsan ka na. Ang pangatlo.
Parang pumayat pa ako.
Ha? Magmayat.
Hindi kami mapindot eh.
Ano, hindi kasi mo ide. Tan. Di, di ka pa nga nagkwenta eh.
Yun, at uh, nandito na tayo sa right side. Ito ay yung totoong ano niya. Totoong kandila. Ito na yung totoong kandila talaga.
Ha?
Oo.
Mm-mm.
Kasi may apoy na siya. <laughs> Kung may mga ipapa ano ka, eh dito, mga prayers ng mga ah dito.
Ah, dine. Two dollar, kabilnya.
Dito yung ano of of offering, offerandes, offerandes.
Offering. Ofran.
<laughs> Oo, kaya di already dito, offerande alla Madonna
Mm-mm. Madon. Madon.
five X.
Ay, nakalukatan.
Ni
Nalukat na.
nagloko da jay kwan. Tatay nagligaw kami di jay. Pag umiikot kami, sinarado.
Ngayon, nakalabas na.
Ngayong nandito na kami sa kwan, <clears throat> dito tayo, sumilip, oh. Oh.
Gold sa
Dito tayo. Silip dito, mas malapit. Eh, zoom na lang natin pag ano. May ano, maliit na chapel para dito. Oh. Yung yung replika niya doon, yung pinaka parang harap ng itong simbahan.
Ah, ni Gabriel.
Oh. Si ano naman to, nagsusulat. Tingnan natin, Miguel Castellanos.
Oo, oh, tadi makikita di popular darkan.
Mm. Medyo kasi madilim lang ang uh, ano dito. Pero meron may rebulto pa dito. Dito natin alam kung sino to. Ah, siya si ano, Margaret Bugay. Burgay. Ito pala siya.
Tapos, ito yung ano niya. Tapos, sino naman ito? Emily Ga... Gaberner? Hindi na ma...
Tavernier, Gamelin, Foundress of the Sisters of Providence.
Camil, Camilin.
nineteen fifty-one pa.
Ah.
nineteen fifty-one.
Hmm. Ang ganda rin yung taas niyo. Parang
Kayo ate, kayo.
parang nakakatakot na dito <laughs> pag walang tao. <laughs> May multo. Di bale, pag may multo, eh, bigyan lang ako ng uh, seventy million.
Maraming tao.
Ay, nako. Kahit panalunin na lang ako ng loto. Pag may nakaibigan akong multo dito. <laughs> Ayan, parang ganun din dun sa kabila. May mga may mga litrato ni Jesus nung ano, nung nagbuhat siya ng cross. Tapos, yan nga. Ah, yung nandito nung naka ano na siya, naka pako na, nakapako na sa cross. Tapos nung ano, nung binaba na siya. Oh. Pero dito, yung mga ganyan, mga design na yan, pare-parehas lang din sa kabila. Tapos dito sa side, may ano dito, parang uh, si Santo Niño naman. Santo Niño, Santo Niño ba yan? Oh. Mayroong bayad dito na siya kung it's ten. <clears throat> May mga ano sila. Oh. May mga ano to. Yan. Tapos yun.
Ah, tapos i-ano natin dito sa may ano, bandang right, ah, left wings. Yung pinuntahan natin kanina si si Ezekiel saka si Jeremy.
Dalawang nakaupo. <laughs>
Ayun.
Abo.
Yon, may ano pa pala doon sa taas niya.
Mm-mm.
Oh. Bali, ano pala to? Tatlong tuk, tatlong patong, may ay dalawang patong pa.
Meron pa sa
Mayroon pa sa taas. Oh. Bali ito, ito na yung pinaka ano, tapos may may pang, oh, pangalawa, pangatlo. Tapos ito yung ano niya pala. Oh. Yung sa taas ng doon yung siguro yung choir, yung choir doon sa taas. Kasi may mga ano siya doon eh.
Mm-mm.
Mga tawag doon, mga speaker. Ay, kamera.
Instrument.
Kamera pa yan, kamera.
Ha?
Kamera yon yung nasa gilid yon saka yun oh.
Mm-mm.
Yun.
Luma din, luma na siguro yung wall clock.
Pero yung mga ano, yung mga naka yung yung mga yan oh, mga parang tubo-tubo na yan, instrument.
Instrument ata?
Mga instrument na trumpet.
Organ yan? Ay, instrument yan?
Parang ano din doon sa oratory. Ganyan din siya, gan, ganyan ganyan din ang uh, ano niya, ang uh, tawag niyon, naka-design doon sa oratory.
Kaparehas niya.
Yun ang magkaparehas sila. Hmm. Mga tao dito tahimik. <laughs> Tayo lang yung madaldal. Ngayon lang ako madaldal kasi uh, nakikita ko yung yung ano yung nakikita ko, yun yung sinasabi ko talaga. Hindi ako yung gumagawa ng kwento kung anong ma, ma, hindi mahilig mag-marites. <laughs> Kung ano lang yung nakikita ko, yun lang ang sasabihin ko kasi yun, yun lang naman ang totoo. Kaya mga mga parikoy, mga marikoy, pa-subscribe na dito sa totoo. Sa totoong uh, nagsasabi ng totoo. Yan, Karab-as lang ang sakalam. Nandito <laughs> tayo sa may Basilica Notre Dame. At uh, patuloy pa rin tayo dito sa right side ng uh, simbahan. Yan. Medyo malapit na tayo sa sa pintuan. Mga siguro ano na lang siya oh. Ayan na siya.
Mm.
Ha?
seven thousand pipes kano amin daytoy.
Pipes. Ayan ah, pipes doon.
The organ built. The organ built.
Ah, ito yung ano niya.
seven thousand pipes. Tapos the longest nine meters, nine point five meters.
Hmm. Ito yung ano niya. Ah, bali, ano ba pala to? France, the, ah, ito English. The organ built in Casablanca was finished in eighteen ninety-one.
eighteen ninety-one.
Today, in seven thousand pipes, the longest one stretches over thirty-two feet, nine point seven five meters, and the smallest one is the quarter inch long, six point three five millimeter.
Ah. Quarter inch long. M M. Ah.
Millimeter. Pigi.
Ah, oo. <laughs>
<laughs> Ano naman to? Ah, keep quiet. Huwag daw maingay. At uh, yan. Si Jesus nagbibigay ng uh, pagkain sa mga kwan, sa mga poor doon sa Jerusalem siguro yan.
Oo.
Mayroon pang ano dito, parang uh, salamin, nababalot ng salamin, <laughs> napalibutan ng salamin. Dito mag uh, silent prayer.
Kasi nagbasid, nag, nag,
Oh, parang parang maliit pero malaki.
Mm-hmm.
Ah. Dito tayo sa pinakadulo. Total nakita naman na natin yung ano, ah, dito hindi pa natin medyo kuwan. Ganon din doon sa kabila.
Ganon din, yung nakikita nyo doon, pera lang yung uh, spiral uh, na hagdanan doon. Dito wala. Pero yung mga design parehas pa rin. Oh. Ang ganda ng ano.